Good morning, para nakita ko na si Putipak. Sana siya na nga yun. Kaya ang daming naronda eh. Pero para nakita ko siya. Isa. So yun, good morning mga Kaburukutu. Kamusta po kayong lahat? So for today's video mga Kaburukutu, i-feature natin yung ating abangan today. So ngayon nga ay abangan natin for Gen.Luna Toss. So nirelease yung mga ibon natin kani-kanina lang, 7:20 AM. So time check, it's 7:40. So 20 minutes nang lumilipad yung mga ibon natin galing ng Gen.Luna. So ilalagay ko na yung forecast natin dito. Ayan mga Kaburukutu. So yung mga Kaburukutu, syempre lang, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe mo na yan, no? Hit mo na yung bell button para update ka po ng mga bago tayong video uploads. So yun mga Kaburukutu, samahan nyo ako sa pag-abang. Pero bago yan, balikan muna natin yung ginawa nating loading kagabi na mabilis. Ayan, tara.
Yesterday.
So yan, good evening mga Kaburukutu. Time check, it's 8:21 ng Sabado. So pumunta na tayo sa loading station. Mabilisan na lang ito mga Kaburukutu. Ayan yung mga warriors natin, 7 warriors. Off to Gen.Luna sila para sa training for Summer Race 2025. At the same time, lap 2 ng Motor Cup, kung saan kasali si Putipak. So yan si Putipak mga Kaburukutu. Yan, so ayan, ipa-vitamins ko na sila, tapos diretso ko na sila dun sa ano, sa basket. Yan mga Kaburukutu. Tara.
11 minutes later.
So yan ulit mga Kaburukutu, good evening ulit. Ito na yung 7 warriors natin. Up to ano sila, to Gen.Luna, Quezon. So yan mga Kaburukutu, nandiyan pa rin si Mr. Gray, nakauwi siya. Si 829, 417, 88, Putipak, si Violet, tsaka si Puti, anak ni Puti. So yan mga Kaburukutu, 7 warriors. Bukas sa abangan sila mga Kaburukutu. So yan, diretso ko na sila sa loading station kasi cut off nun is 9 PM. Baka maabutan na 8:28 na. So yan mga Kaburukutu, dalhin ko na agad sila doon. Tara.
1 hour later.
So yan, saan na ba siya? Nawala na siya. Ito na siya. Ay, nawala. Nawala na si... Saan na ba si ano? Dito na mga Kaburukutu si ano? Si Putipak. <laughs> Pumasok agad siya sa may bandang looban. Kasi mga training natin dito na. Siksikan na sila.
Abangan sila bukas.
The next day.
So yan na nga mga kaburukutu. Ito lang yung tatlong ibon na sisingsingan na ulit pa itong isa. Pero singsingan na natin yan. Bantayan na lang natin. Kaya mga kaburukutu, ito anak ni Babaero, ito anak ng white and gray natin. So yun mga kaburukutu. Singsingan ko na sila. Ito tatlo. Ito mukhang mahirapan ako sa dalawan to. Ilang araw na kasi yan eh. So yan mga kaburukutu. Singsingan ko na sila. So yan na nga mga kaburukutu. Nasingsingan natin yung pang 6, 7, and 8 South Derby Race 2026 Warriors natin. So sila ngayon pang 8 sa mga SDR 2026 Warriors natin. So yan. Ito, okay lang dito. Ito medyo nahirapan ako. Dumugo nga, kawawa na. Pero gagaling naman yan. So mga kaburukutu, balik ko na sila sa mga magulang nila. Tara.
1 minute 37 seconds later.
So yan, good morning mga kaburukutu. Time check, it's 9:42 a.m. So far, wala pang ibon na umuwi sa atin. So abang-abang pa tayo. Inaabangan natin maigi si Putipak kasi siya ay nakasali sa Motor Cup. So last week, ang speed niya ay 1,022. Pero ngayon mukhang mas mababa kasi sa mga ganitong oras, ang speed na lang is 1, below 1.1 na. So yan, sana nga umuwi agad siya and then pumasok agad siya. Yun nga lang, may isa tayong pasaway. Ayan. Eh si Putipak pa naman, pag may nakita kalapati sa labas, pinapara ko niya muna. Pero sana pumasok, makulit na to. Yun, mga kaburukutu, abang-abang pa tayo. Wala din tayong masyado nakitang dumadaan na mga pauwi. So, yan lang. Mainit na. Yan, mga kaburukutu, update ko kayo kung may uuwi. Tara!
1 hour later.
Good morning mga kaburukutu. First bird natin, si 829. Dumating siya ng 10:07. Pasok ka na, baby. Saan si Putipak na yung nasa labas na isa? Natanggalin ko yung kainan eh.
Wala akong stick. Ang aga niya, ay si Dagit.
Alisin mo nga muna, te.
Ang galing ni Dagit.
Lagi nauuna siya. 2 days, 2 toss na siyang nauuna. Mga kaburukutu, abangan pa natin si ano ang nakasali sa atin eh. Maya ka naman, baby. Pahinga ka muna.
A few moments later.
So yun, good morning. Time check, 10:21 a.m. So 30 minutes before cut off. So far meron pa tayong isang ibon. Si 829 ngayon unang dumating, no. Sakto kasi pag-akyat ko doon, tatanggalin ko yung mga pagkain para inumin lang ang aabutan niya. Biglang may narinig akong bumaba sa bubong, pagtingin ko siya nga. Diretso naman siya agad pumasok. Hindi ko muna siya pinapakain. So, mamaya ko na papahingahin ko lang siya ng ilang minuto. Dumating siya 10:07.
So 30 minutes after siya bibigyan ng pagkain. So yun mga Kaburukutu, so meron pa tayong inaantay na 6 na ibon. And syempre yung nakasali sa motor cup na si Putipak, wala pa din siya. Last time second dropper natin siya eh. Pero ngayon wala pa siya. First dropper pa rin natin as usual, si 829. Kaya mga bro, babalitaan ko kayo kung ano mangyari. Tara.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Good morning, para nakita ko na si Putipak. Sana siya na nga yun. Kaya lang daming naronda eh. Pero para nakita ko siya. Isa. Ah, nagro-ronda lang pala. Ang daming naronda. Ito parang si Putipak to. Ang dami palang naronda yan. Mga ronda lang yan, mga Kaburukutu. Pero parang nakita ko dyan si Putipak. Sana nga siya na yan. Kasi malapit na mag-cut off. Mga 15 minutes na lang cut off na. So wala. So why naman itong mga nagpaparonda na to? Hindi pa nga cut off, nagparonda na. So yun, check natin. Baka nandudula naman sa poste. Wala. Nagpo-poste yun eh. So wala nga mga Kaburukutu, false alarm. Ronda lang pala. So yun, abang-abang pa tayo. Meron pa namang ilang minuto bago mag-cut off. Yung mga naronda, ang dami. Ayun, baka yung si Putipak, nag-iisa. Sana siya nga yun. So wala nga mga Kaburukutu. Abangan natin siya. Tara.
One long angry line later.
So yun mga Kaburukutu, time check, it's 10:52 AM na. So ang cut-off nga is 10:51. So ibig sabihin, na-cut off na nga si Putipak sa second lap para sa motor cup. Pero syempre, aasa pa rin tayo. Malay mo, makakasali cut-off din. Hindi. Marami na nag-clock sa club. Pero syempre, if ever na uwi siya, tuloy pa rin naman ang laban niya. So yun mga Kaburukutu. Ngayon naman, i-viewing ko na yung mga inakay natin para masanay na rin yung mga north natin. Nagbibiti ka na nga pala sila. So mga Kaburukutu, tara!
A few inches later.
So yun, good morning mga Kaburukutu. Ay, good afternoon na. Time check, 12 noon. So, bad news mga Kaburukutu kasi 1 out of 7 pa lang tayo. So, isa pa nga lang yung umuwi sa mga kalapati natin. Ayan nga, I see 829 yun yung nasa background natin siya. Dumating siya ng 10:07. So, ang speed niya is 900 pa naman. So, yun. So, hindi ko na maantay yung 6 na ibon. Papa-update na lang kay ate later pag umuwi. And bad news din kasi si Putipak ay kasali sa motor cup pero hindi siya nakapag-clock. So, inabot na nga siya ng cut off. Hanggang ngayon wala pa siya.
I-update ko na lang kayo kung ano yung mangyayari kung uwi pa yung 6. Pero for now, dito ko tapos yung video natin para sa ating Gen.Luna Toss. So, salamat sa pagsama. Bye-bye!